Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Your Honor, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nalilink po sa akin na mayor, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Ha? Ay, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs> Ano negosyo ng tatay mo sa China?
Fabrics po.
Ano po?
Fabrics, tela.
Fabrics.
Opo, may embroidery din po.
Magkano kinikita niya?
Your Honor, hindi na po niya natidisclose po sa akin.
Okay, magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan isang milyon, minsan 2 milyon.
Gaano kadalas yung 500,000?
Depende po.
Gaano kadalas yung sa million?
Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam, pero hindi naman po siya, hindi po siya in a regular basis po.
Gaano kadalas siya magbigay? Since 14 years old ka?
Opo, since 14 years old po ako.
Nagbibigay rin siya na negosyante ka na no 14 years old ka?
14 years old po, nagtatrabaho na po ako sa farm.
Oh, so nagbibigay siya ng pera, kalahating milyon, sa milyon, saan mo nilalagay ang pera?
Sa farm po. In fact nga po, na kwento ko po kay Ma'am Karen kahapon. First time po niya ako pinagawan po ng cheque when I was 17 at natalbugan po ako dahil wala pong pondo, hindi po ako naglagay po ng sufficient.
Okay, nasaan ang tatay mo?
Ang tatay ko po, nasa ibang bansa po ngayon.
Nasaan?
Nasa China po.
Kailan siya babalik?
Siguro mga isang linggo lang po.
Sigurado kong babalik?
Every now and then naman po, labas-pasok naman po siya dito sa Pilipinas po.
Okay, Mayor, meron lang ako itatanong. Sana sagutin mo ng buong katotohanan.
Opo.
Sino nag-operate ng o nagmamanage ng POGO before you became mayor?
Your Honor, ang nag-ooperate, ang nagmamanage po ay yung mga Chinese po. Yung si Shi Chun Chan po na taga Hongsheng at si Huang Jiyang po na taga Baofu po.
Hindi ikaw. This is quite personal. Ah.
Opo.
Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala ka live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng POGO operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Wala kang relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano nililink sa'yo? Romantically? Or what? Or what not?
Yes po, Your Honor.
Sino-sino?
Huwag na po <laughs> natin pag-usapan.
No, because I have, no, this is not a laughing matter because I have received a very reliable information that you have a live-in partner that manages the POGO operations in your town.
Your Honor, hindi po, wala pong katotohanan po yun.
Hmm?
Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami, hindi po yun totoo.
Eh, mayor din. Kapwa mo mayor.
Sino po, Your Honor, sino po kaya siya?
Hmm?
Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun.
Eh, pag idadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo.
Ah, hindi naman po kasi totoo.
Mayor sa isang bayan sa norte.
Opo.
May kilala ka ba?
Ah, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po.
O, sa Pangasinan.
Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nililink niyo po sa akin.
Oh, hindi ako naglilink sa'yo. <laughs> Wala akong ano.
Pero wala pong katotohanan, hindi po totoo.
Sino ba yon nililink sa'yo?
Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo.
Ikaw nagsasabi, kilala mo na kung sino yung nililink ko sa'yo. Sino, eh, sabihin mo kung sino.
Basta, Your Honor, wala pong boyfriend, wala pong partner po.
And then, sino nga yun na ano, pinapahiwatig mo na eh, sino yung nalilink sa'yo.
Madam Chair.
Your Honor, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor, pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po.
Mayor nga ng Pangasinan.
At pogi po ba siya?
Ha? Ay, hindi ko na makilala eh.
Pogi naman po siya.
<laughs>
Yung po nagkwento po sa inyo na...
As Sen Jinggoy said, hindi po laughing matter ito.
Opo. Opo.
Okay, sino? Sabihin mo na sa akin kung sino. May alam ka, di eh. Sabihin mo na rito sa committee.
Ah, Your Honor,
Well, kaya ako binibring out ito. Because the reports that I received is that your partner, yung nalilink sa yung mayor ng Pangasinan, is the one managing and operating your POGO business. Alright? Wala akong pakialam sa mga Relasyon ninyo. I do not care kung may relasyon kayo, so be it. Wala akong pakialam.
Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin. Gawa po ng siya po ay nag-ooperate po ng Pogo business po. At wala rin po akong Pogo business po, Your Honor.
Di ba may lupa ka rin sa Bamban?
Meron po.
Tinayo mo ng Pogo?
Your Honor, hindi po siya Pogo lahat. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, yan po ay isang mixed-use development po. Meron pong mall, meron pong residential, at yung Pogo Yung Pogo po, second and third and fourth floor lang po.
Pero may Pogo rin. Kaya nga, meron pa rin.
Bago po ako nag-divest po, Your Honor, at after po ako nag-divest po, doon po nagkaroon po ng yung ZY po na second, third, and fourth floor po.
Okay, marunong ka mag-Chinese? Ano Chinese name mo?
Wala po akong Chinese name po.
Wala kang Chinese name?
Opo.
Bakit nung previous hearing di mo kilala yung nanay mo?
Your Honor, yung biological mother ko po ay si Amelia Leal po.
Still alive?
Your Honor, honestly po, bago po nangyari to, masama yung loob ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing, nananawagan po ako, sana po makita ko na po siya.
So you haven't seen your biological mother?
Hindi po.
So sino nagpalaki sa'yo?
Yung tatay ko po.
Tatay mo lang?
Tatay ko po at partner po niya.
Partner?
Opo.
Partner ng tatay mo?
Opo.
Kung nagkaroon ng helicopter, magkano yung binigay ng tatay mo para sa pambayad ng helicopter?
Yung helicopter po, pinag-ipunan ko po at sa loob po ng 2 years po binigay sa akin ng tatay ko po yung kalahati po nung pangbayad po ng helicopter.
Kalahati?
Opo.
Eh, kasi ang nakalagay dito, 60 million pesos.
Your Honor, nabili po siya less than $1 million po. Yung dollar po nung time po na nabili po is, kung di po ako nagkakamali, 46 or 47 po.
When did you purchase the helicopter?
2000, 2019 po yata.
Kanino niyo pinurchase?
Lion Air po.
Lion Air.
Opo.
Kay Archie po.
Ang kausap ko po si Sir Rene.
Rene Sia.
Rene. Opo, Rene siya po.
Sia.
Opo, Sia. Opo.
Patay na. Namatay na.
Ay.
Anyway, bakit Pogo yung napili mong ano, negosyo?
Your Honor, wala po ako
Maski na nanggaling kayo sa piggery at farming business. Sino nag-udyok sa'yo na magpatayo ng Pogo doon?
Your Honor, Your Honor, wala po akong Pogo business at hindi po ako yung nagpatayo. Sa akin lang po is only yung property po, yung lupa lang po.
Wala kang negosyo, yeah, wala kang negosyong Pogo? O, eh, sino nagmamanage?
Wala po akong negosyong Pogo.
Eh, bakit mo pinayagan magkaroon ng Pogo ron sa property mo?
Your Honor, nag-umpisa po kami, yung Baofu po, bago po ako nag-divest po, in-invite ko po sila para mag-invest po sa Bamban. Pero ako po, wala po akong Pogo na business po at hindi rin po ako nagmamanage po ng Pogo. At license po yung Pogo na andun po sa Bamban. Ang sa akin lang po is nung naging mayor na po ako, nagbigay po ako ng business permit po.
Okay, dun sa interview mo kay Miss Karen Davila, no, na pinalabas lang nung Lunes, sinabi mo na bumili ka ng, you bought the Baofu land in Bamban for 700 pesos per square meter. Tama?
Tama po, Your Honor.
So that was about 55.3 million pesos for the 7.9 hectare land in 2018. Tama?
Tama po, Your Honor.
How much did you shell out for the purchase of that parcel of land?
Your Honor, nabenta ko po siya ng 1,200 pesos per square.
Nabenta mo?
Opo. Ang usapan po namin dyan ay sa akin po yung majority po ng share at nung
Hindi, saan mo kinuha yung pambayad ng lupa? Yun ang tinatanong ko.
yung pangbayad po ng lupa, installment po, Your Honor.
Installment? Magkano installment?
Opo, installment po, partially po galing sa farm, partially po galing po sa tatay ko po.
Magkano yung galing sa tatay mo?
Your Honor, ito double check ko po.
Wala kang hiniram na pera galing sa mga creditors?
Meron po akong loan po, Your Honor.
Magkano?
Outstanding ko po ngayon, nasa, hindi ko po sure yung exact pero almost 200 po. Mga 190 po siguro.
One?
190 million.
So tinatanong sa'yo ni Senator Risa, ni Madam Chair kanina kung sino yung mga Board of Incorporators mo rito sa Baofu. At halos lahat ay may mga criminal records. At ngayon, sinabi mo, ngayon mo lang nalaman?
Your Honor, dun sa Zhang Ziyang, nalaman ko po nung first hearing po na fugitive po siya.
Kasama ito?
Before po noon, hindi ko po talaga alam.
Baofu?
Dun sa naman po dalawa, nakita ko po dun sa Facebook post po ni Madam Chairman po at gumawa po ako ng research po, nag-search po ako sa Google.
Sino ito si Lin Baoying?
Lin Baoying, yan po yung nakita ko po kahapon po na ay, isa po siyang incorporator po ng Baofu at nung after ko po mag-divest po, hindi ko na po alam.
Hindi mo kilala itong si Lin Baoying.
Si Lin Baoying tsaka yung isa pa po na lalaki, hindi ko po kilala. Ang kilala ko lang po dyan si Zhang Ziyang.
Kasi she's the only woman accused in the 2.8 billion dollars money laundering case. Ito. Hindi mo kilala?
Hindi ko po kilala, Your Honor.
Board of Directors ng Baofu, hindi mo kilala?
Hindi ko po kilala. Ang kakilala ko lang po dyan, ang kausap ko po dyan is Zhang Ziyang.
Sino yun sila? Sino ulit?
Zhang Ziyang.
O ano siya? Board of Incorporators din.
Opo, Board of Incorporators. At siya po yung kausap ko po.
Hindi, so hindi mo kilala itong si Lin Baoying.
Lin Baoying, hindi ko po siya kilala.
Ilan ba yung Board of Incorporators mo?
Meron pong tatlong foreign po.
Walang Pilipino?
Meron pa po isang Filipino.
Sino?
Rachel Joy po.
Ikaw, anong participation mo doon?
Ang participation ko po doon sa Baofu po ay sa akin po yung property, sa akin po yung lupa.
Hindi ka member ng ano? Board of Incorporators? Ng
Bago po, incorporator po ako at after ko po mag-divest po, umalis na po ako.
After kang,
Mag-divest po, 2021 po.
nung nag-mayor ka?
Hindi pa po ako mayor po noon. Gusto po nila magpasok na po ng pera at wala po akong ipapasok. Kaya napag-usapan po namin na ibibigay ko, ibebenta ko na lang po yung percentage po ng share po na hawak ko po.